Magandang gabi, narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Itinaas na ng Department of Foreign Affairs sa Alert Level two ang bansang Israel. Ibig sabihin nito, magpapatupad ng restricted deployment doon bunsod ng patuloy na bakbakan sa pagitan ng Israeli forces at militanteng Palestinian na Hamas. Ang Alert Level two ay pinatutupad kapag may tunay na banta sa seguridad, buhay at ari-arian ng mga Pilipino sanhi ng kaguluhang nagaganap sa bansa o pagbabanta mula sa labas nito. Ayon kay D F A Undersecretary Eduardo De Vega, sa ilalim ng Alert Level two, hindi muna papayagan ang paglipad doon ng mga Pilipinong trabahador. Samantala, hindi pa inirerekomenda ng Philippine Embassy sa Israel ang pagpapatupad ng sapilitang pagpapalikas ng mga Pilipino doon. Anila, unti-unti nang bumabalik sa normal ang sitwasyon sa ilang bahagi ng Israel. Paliwanag ng D F A ang mandatory repatriation na isinasagawa kapag itinaas ang Alert Level four o kapag bumagsak na ang isang bansa at hindi na naipatutupad ang batas. Sa kabila ng Alert Level two, pinapayuhan ng D F A ang mga Pilipino na huwag munang magtungo o bumisita sa Israel. Pinaalalahanan din ng mga Pinoy na nasa Israel na umiwas sa mga lugar na may kilos protesta. Pinaghahanda rin ang lahat para sa posibleng paglikas. Asahan ang mas mataas na bayarin sa kuryente mula sa Meralco ngayong Oktubre. Ayon sa Meralco, magpapatupad sila ng dagdag singil na forty-two centavos per kilowatt hour ngayong buwan o katumbas ng singil na eleven pesos at eighty-one centavos per kilowatt hour kada bahay. Ibig sabihin, bawat kabahayang kumukonsumo ng two hundred kilowatts per hour ay tataas ng eighty-four pesos ang kabuuang bill sa kuryente. Paliwanag ng kumpanya dahil ito sa dagdag singil sa generation charge, transmission charge at universal charge. Ito ang ikalawang beses na magtataas ng singil ang Meralco matapos ang dalawang buwang rollback. Tiniyak ng Armed Forces of the Philippines o A F P na walang itinatayong military structure ang China sa Scarborough Shoal o Bajo de Masinloc sa Zambales. Sa panayam kay A F P Chief General Romeo Brawner Junior, sinabi nitong wala pa silang nakikitang anumang palatandaan na may itinatayong estruktura sa lugar. Binigyang diin ni Brawner na bahagi ng teritoryo ng Pilipinas ang Scarborough Shoal at hindi ito sa China. Aniya, nasa loob ito ng two hundred nautical miles ng Pilipinas at nasa jurisdiksyon ng bansa salungat sa sinasabi ng China. Noong nakaraang buwan, naglagay ng tatlong daang metro na floating barrier ang China Coast Guard malapit sa bukana ng Scarborough Shoal, pero agad itong inalis ng Philippine Coast Guard sa utos ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior Giit ni Brawner, may karapatan ng A F P na magpatrolya sa exclusive economic zone ng bansa. Samantala, itinanggi naman ni Brawner ang mga alegasyon na itinaboy ng China Coast Guard ang isang barko ng Philippine Navy habang nasa misyon ito malapit sa Scarborough Shoal.
Meron po tayong barko kahapon na ang ginagawa po niya is maritime patrol.
Mm.
So dumadaan po siya dito sa Scarborough Shoal, malapit sa Scarborough Shoal, uh, on its way north.
Mm.
Uh, dahil uh, nagpapatrol niya nga po siya dyan sa area na yan.
Oh.
So nung uh, uh, nakita po nung Chinese Coast Guard, ay uh, nag-challenge sila, no, sa ating barko.
Mhm. Mhm.
Ang uh, response naman natin, challenge din natin sila, no?
Mhm.
At ang sinabi natin is that uh, we were on a maritime patrol mission at sinabihan natin sila na umalis doon at huwag harangin yung ating uh, uh, maritime patrol.
Mhm.
So tuloy-tuloy po yung ginawang uh, pagpatrolya ng ating uh, Philippine Navy boat.
Mhm. Mhm.
Hindi po totoo na itinaboy tayo ng Chinese uh, Coast Guard. No?
Okay.
So sa aking uh, palagay ay propaganda lamang ng Chinese Coast Guard yon.
Hindi pa tuluyang nakakabangon ng mga residente ng Marawi na naapektuhan ng nangyaring giyera doon noong twenty seventeen ayon sa Department of the Interior and Local Government at ng Global Community Engagement and Resilience Fund o G C E R. Ang detalye sa ulat ni Johaira Didato ng P I A Lanao del Sur.
Nais ng Department of the Interior and Local Government at ng Global Community Engagement and Resilience Fund o G C E R F na maipagpatuloy ang pagsuporta at pagtulong sa mga residente ng Marawi, lalo na ang mga internally displaced person o I D Ps na hanggang sa ngayon ay hindi pa umano tuluyang nakakabangon. Ayon kay G C E R F National Advisor Jen Buan, patuloy silang nakikipagtulungan sa mga civil society organization upang maipaalam sa mga I D P ang kanilang karapatan na makibahagi sa paggawa ng mga pulisiya at paano maiproseso ang kanilang aplikasyon para sa kompensasyon. Sa bahagi ng D I L G, sinabi ni Undersecretary Margarita Gutierrez na plano ng kaniyang opisina na bumuo ng one-stop shop para matulungan ang mga claimant sa kanilang mga dokumento at ebidensyang kailangan sa pagproseso. Nakikipag-usap din sila sa National Housing Authority upang talakayin ang pagtatapos ng kontrata sa mga temporary shelter. Ani Gutierrez, nakikipagtulungan din sila sa lokal na pamahalaan sa pag-asang mailipat ang mga I D P sa permanenteng tahanan.
Marawi City, it's, uh, it's a beautiful city po. Ang ganda, ang babait ho ng mga tao. They're very warm, they're very receptive po. Yung resilience po talaga nila, ibang-iba po, kakaiba po. Um, I'm very inspired po and motivated, and now I'm committed po talaga to help.
Samantala, patuloy naman ang pagsasapinal ng updated Post-Conflict Needs Assessment o P C N A report na naglalaman ng ebalwasyon ng resulta ng naganap na giyera sa Marawi City noong twenty seventeen. Mahalaga umano ito ayon kay Presidential Assistant for Marawi Rehabilitation, Assistant Secretary Felix Castro Junior, lalo na't ang resulta nito ay magiging isa sa mga basihan ng Marawi Compensation Board o M C B sa pagbabayad ng danyos sa mga biktima ng giyera.
Pinagtibay naman ito ng O C D na nagsasabing kalakip sa naturang report ay ang storya ng iba't ibang mga sektor.
I wish that they will be able to deliver the, the data and they will, able, they will be able to finalize, because uh, this is needed very badly. No? We, we need uh, accurate data.
Ayon sa O C D, nasa eighty-five percent ng tapos ang report at layo nilang makumpleto ito sa katapusan ng Nobyembre ngayong taon. Para sa P N A Headlines, ito si Johaira Didato ng P I A Lanao del Sur.
At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng P N A Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage, p n a dot gov dot p h, o ang aming Facebook at X o dating Twitter na Philippine News Agency. Mapapanood din ang P N A Headlines sa Facebook page ng Presidential Communications Office o P C O. pitungput limang araw na lamang po, Pasko na. Ito ang P N A Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa Bagong Pilipinas. Ako po si Benj Bondoc. Magandang gabi.